Hello guys, meron tayo ditong Honda Beat version 3. So, meron siyang nagiging issue, lagi siyang namamatay. Namamatay yung motor na to, lalo na pag nababasa siya, nagwa-washing siya. So, pakita ko guys sa inyo, ito yung first time namin ito ma-encounter dito sa Beat 3. Pero sa Beat 2, pares niyan, naka-encounter na kami ng ilang beses dito. So, same issue pa rin, pero medyo naiba lang yung location ng kanyang issue. So, ito guys, kung makikita nyo, ayan o. May putol siyang wire. So, ang issue pala ng motor na to, no power siya, talagang walang power, hindi siya umaandar. Walang ilaw sa dashboard o kahit ano. Ito guys, yung issue niya yan. Oh. So, kumikiskis siya dito sa part na yan. Yan, oh, kung makikita nyo guys, sunog na yan. Oh. So, ibig sabihin, matagal na itong kumukuskus. Ngayon lang talaga siya naputol. Then, marami-rami siyang nadamay na wire. Yan. Ito yung positive galing sa battery. Tapos ito yung kanyang accessories wire. So, repair natin to guys. Let's go.